Una-una, papasalamat ako kay Chairman na pinagbigyan ako na mapupunta rito at nakiusap na gusto kong personal na humingi ng apology sa mga nanghuli sa akin at hindi dapat gayahin maski kanino. So, sinabi ko, magbabayad ako ng multa, pero magbibigay ako ng incentive para sumipag ang mga nanghuhuli. Pero meron batas na bawal, baka sabihin suhol. Well, anyway, magbibigay pa rin ako. May resibo naman. Bahala na kung ibigay sa mga nahuli o bigay ng uniforme or whatever, whatever tulong para sumipag ang ating mga enforcer. At nakikiusap din na po ako. Pag may gumamit ang pangalan ko, marami po gumagamit. Lalo na ngayon, may artificial, ano ba yun?
Intelligence.
Intelligence. Ginagaya pati boses ko. So, pakihuli na rin yun, mga ganon. Pag gumamit ang pangalan, sigurado po hindi ako dahil hindi na po ako dadaan dyan sa bus lane. Nagkamali lang yung driver dahil wala naman bakod, nag-overtake doon. At wala akong bilin, pinagalitan ko yung driver. So, nandito ako para humingi ng apology to show and tell to every one of you that nobody is above the law. So, bawal po yun, bawal tularan. Hindi po yung may iba na nagrarason, nagtatago sa ano. Ako, iaamin ko, kasalanan ko. Walang rason doon. Kasi overtake lang, kasalanan namin. Kaya pinagalitan ko yung driver. So, Chairman, maski na bawal, magbibigay ako ng pabuya para lalaki ang multa. Para mabawasan ang kasalanan ko. <laughs>